Bibigyan ko ng hatol kung alin ang mas maganda na gagamitin natin sa dalawang panabas na ito sa ating farm. Kahit sa bakuran lang natin, yung paglilinis natin ng mga puno-puno na maliliit, yung mga damo-damo. Ito, ang paggamit, pahila. Pag ganon. Pagkapataga na ganon, hindi uubra to. Kaya ang pantaga mo sa kanya, etong sa likod. Pero maiksi lang siya. Mahirap patamaan yung tatagain mo kasi maliit lang siya. Ngayon, eto naman, all purpose to. Kahit anong anggulo mo gamitin, papaganyan, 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 papakawit, pataas, papaganon, papaganyan, horizontal, vertical, eto, all in one. Kung bibili kayo ng panabas sa mga damo, kahit sa palayan, pwede to. Kahit sa tambak ng palayan, ito ang marerekomenda ko. Kasi ito, all directions kung saan mo siya gagamitin. Ito kasi, isang direction mo lang kung saan mo gagamitin. Pahila lang. Ayan. Tingnan nyo lang sa yellow basket mga kaibigan, kung meron itong ganito. Wala man ako <laughs> yellow basket. Wow! Oh, ang talas.